Hello vlogs! Welcome to my guys! For today's video ay paggugulay tayo ng luto. Kumuha na ako ng tanim ko na patani. Pinitas ko na rin yung bunga ng mga sitaw ko. Tapos naglakad-lakad ako sa likod. May nakita akong mushroom kaya kinuha ko na rin. Kailangan ko rin ng kamote tops kaya kumuha na ako ng konti. Inihanda ko na yung mga gulay na lulutuin ko. Inuna ko na yung patani. Tapos sinunod ko na yung sitaw. Medyo lagpas ng 60 seconds tong video ginawa ko ngayon. Kaya sana panoorin nyo hanggang sa dulo. Nilinis ko na rin yung mushroom na nakita ko sa likod bahay kanina. Isa lang yung nakita ko pero okay na rin to kasi mas makakapagdagdag sa lasa na niluluto ko. Pinitpit at tinadtad ko na rin yung bawang. May kasama din yung kamatis at sibuyas kaso hindi ko na nakunan ng video. Hahaluan ko rin siya ng konting manok. Nilagyan ko na nga ng mantika yung kawali tapos nilagay ko yung bawang, sibuyas at kamatis. Minekos-mekos ko ng konti. Itornado na yan. At nung naluto na nga yung mga sahog, ay nilagay ko na rin yung chicken. Tapos mekos-mekos ulit. Tapos lagyan ng tubig. Takpan. Hintayin na maluto. Buksan. Tapos ilagay na yung patani. Imekos-mekos ng konti. Saka ilagay ang mushroom. Halo-haloin ng konti at lagyan natin ng asin. Tapos takpan natin ulit. At pag naluto na nga yung ating patani ay ilagay na natin yung ating sitaw. Lahat nga pala ng sangkap na niluluto ko ngayon ay galing sa likod bahay namin. Pati yung manok, hinuli ko lang din. Hintayin natin maluto yung sitaw at pagluto na ilagay natin yung ating kamote tops. Lagyan ng konting tubig at i-adjust din natin yung asin. At pag naluto na ay pwede na i-serve. Thank you for watching!